Hello guys, good morning. It's Friday. Maulan ngayon dito sa amin at brown out pa. So may mga ahente na tayong dumating at ako ay magho-haul sa inyo ng ang aking mga delivery ngayong araw. Bali, dalawang ahente pa lang ang dumating, so may hinihintay pa tayong isa. Yun ay yung Rebisco na panel. At itong nandito sa aking box ay galing ito sa ahente ng mga noodles. At bago ko pala makalimutan, shout out pala kay John Wendell Luha. Siya ay nagpapa-shout out. Siya ay yung ahente sa isang SYL na ang dinideliver nila ay yung mga 55 sardines. Basta lahat ng mga product ng 55 at yung mga Kukumama, sila yung nagde-deliver. Shout out sa iyo, John Wendell Luha. At itong box na ito ay mayroong mga product ng Lucky Me. Mayroon tayo ditong anim na jampong. Anim na jampong. Tapos, bali, isang dosena ng bulalo na cup noodles. Hindi ko na siya tatanggalin sa box kasi magkakalat tayo <laughs> mamaya. Meron tayong isang dosena ng Lucky Me beef. At isang dosena ng Lucky Me Pancit Canton na original flavor. Dalawang pack nitong Mond Mamon. Mond ba o Monde? Special Mamon. Mini lang siya. Maliit lang. Bali, dalawa lang yung kinuha ko. Try ko lang kung mabibili din dito sa atin. Tapos, isang pack nitong Skyflakes na ang laman is 24 pieces. At isang dosena ng oyster sauce. Yun lang ang laman ng box na yan, guys. At ang binayaran natin sa kanila is 638.13. Yun ang laman. Tapos may isa pa tayong box na maliit lang. Konti lang naman ito. Ito ay galing sa Tindahan Club. Ito naman ay product ng Unilever. Dalawang Sunsilk na green. Dalawang dosena. Tapos, tatlong dosena ng Sunsilk na pink.
1 dozen ng Vita Keratin. Beta Keratin na conditioner. Tapos, surf powder na Purple Bloom. Bali, 1 dozen. Tapos, tatlong dosena ng Rose Fresh. Ito yung kulay pink. Tatlong dosena. Tapos, dalawang dosena ng surf na yellow. Ito lang laman ng ating box na galing sa Tindahan Club. At ang binayaran natin ay, mali pala ako guys. Ang binayaran ko sa Tindahan Club is 638. Ito siya. Tapos, ang binayaran ko sa SYL, pasensya na kayo kasi nagkamali talaga tayo, is 990. Yun, sorry guys ha. Nalito ako sa aking mga resibo. So yun lang, at hintayin ko yung isa ko pang delivery. Siguro mamaya-maya pa yun. Keep on watching lang guys. At ito na guys, dumating na ang ating deliver galing Rebisco. At ito yung laman, ito yung kasama niya. Yan ang kanyang chichirya. So, mayroon tayo ditong isang bag na dragon seed na maliliit. 10 pack ang laman nito. Tapos, tatlong Doughy Donut pala na choco. Tatlo. Tapos, limang cream stick na softie. Limang pack. At ito ay tatlong Hansel na strawberry. Tatlong pack din. Dalawang Rebisco crackers. Dalawang Combi Choco. Limang dingdong na maliliit na pack. Tatlo pala yung ano natin guys. Tatlo pala yung ating Rebisco crackers. Meron pa palang isa. At ating bar nuts ay 10. 10 pack na bar nuts at limang pack ng polvoron. Yun ang laman ng ating box na dineliver. Tapos meron tayong naka-plastic. Sikip ang ating tindahan.
Ang laman ng plastic, guys, ay meron tayong tostas na chips. Ilan ba to? 10. Tapos, 10 Happy Peanut na ilang grams ba ito? Basta yung tig 9 pesos kung ibenta. Tapos meron tayong Happy Green Peas din. Ganon din yan, tig 9 pesos ang bentahan at dragon seed na malaki. Bali, itong order ko ay tig 10-10 na piraso ng chichirya. Sa ating Rebisco na panel. Sa Rebisco na ahente. Ang binayaran natin, guys, is, ayan o, 1,835 ang ating binayaran sa kanila. So ayun guys, kumpleto na ang ating delivery ngayong araw. Tatlong ahente na ang dumating. Maaga sila. Ang oras pa lang natin ngayon ay 10 o'clock. Maraming maraming salamat sa patuloy na nanood ng aking mga video dito sa aking channel at sa aking page. Thank you for watching, guys. God bless sa inyong lahat. Mag-ingat tayo kasi meron bagyo ngayon. Hindi ko alam kung anong oras babalik ang ilaw. Bye-bye, guys. God bless sa inyong lahat.